Kung tutuusin, nakuha to ng first session eh.
Mm.
Hindi ko din alam kung paano nangyari. Ano ba sir ginawa niya sir?
Ano yung yung binilin sa'kin na after ng session kailangan masunurin, lahat ng bawal 'wag gagawin, 'wag matigas ang ulo.
Lahat.
So, iwas binat.
Yes po.
Oh, yun.
Ah, s- nung June daw po, gaano kalala yung inabot ni sir? Kita ba? Kita, kita ba?
Yata eh.
Oo. Para wala nang tanungan, ba't pinabidyoan? O, tingin tayo. Oh, sir, harap ka saan, sir? Tinamaan daw po ito ng sakit nung June sa Cebu.
First June, Cebu.
Yung lumala na ng todo sa Cebu. Sinundo ng nana, ng asawa, sorry. Sinundo ng asawa from Manila to Cebu kasi hindi na daw talaga makalakad. Ano to ma'am, gumagapang na nung inabutan mo? Ganun na siya.
Hindi hindi rin makagapang, hindi makagalaw.
Hindi makagapang, hindi makagalaw, nakahiga lang siya sa hospital bed, 4 days, walang kilos.
Hmm. 4 days hindi
Di niya kaya.
Kahit ikot?
Wala.
Wala.
Puta.
Sige sir.
Shout out, shout out.
Lakad lang po kayo pumunta doon.
Actually, may dala akong ano eh.
Kita ba? Kita, kita ba? Oo. Para wala nang tanungan, ba't pinabidyoan? O, tingin tayo. Oh, sir, harap ka saan, sir? Yan, kita na, friend. Sige tayo. Punta lang tayo. Sige, friend. Walang kasama si tatay?
Meron no, yung misis ko nandiyan. Pinababa ko na.
Baba dyan, boy. Ay.
Wala pa naman unan.
Ay, sorry.
Uy, ano ba yan? Dun ka mag
Sige sir, pasok po.
Yabang mo pag mag-video ka sir ah.
Pwede dito? Ay.
Ang mga nag-aantay po, wait lang.
Po kayo dumaan.
Pwede ako tumayo?
Apo.
Ah, pero masobrahan ka, wala pera sa'yo.
Dito po kayo sir. Paul!
Dapa.
Sige po.
Dito ulo sir, papa.
Nung ano po yan, eneroplano ko yan galing Cebu. Na-assign ng Cebu po. Ang hirap pauwi. Hindi yan talaga
Iyaya ko muna.
Okay, so, good morning sa lahat.
Eh.
Literal na good morning. So, yung kasama natin ngayon, baluktot.
Magma Boys.
Baluktot ulit. So, uunahan ko na po kayo. Sa mga pupunta po, pupunta po dito, kadalasan sa mga baluktot, hindi talaga nakukuha ng isang session. Pilipit kasi yung spine nyo sa loob. Tapos magdedepende tayo kung gaano na siya katagal. Or alam mo yun, yung tenurity ng pilay eh talagang magmamatter. Magmamatter din kung gaano kayo kalaki. Kung payat kayo, ay, eh, mas better. Kung malusog, katulad nito, yun. Ito, mukhang Santa Claus. So, medyo mas mahirap siyang ibalik kasi instead na makadiretso agad yung dugo from maga, hindi siya agad nakakaano, hindi siya agad nakakadaloy. So kapag medyo malusog, mas late reaction. So please, sa mga pupunta dito, ganito na lang, don't expect too much isang session. Sa mga baluktot, ha? So game, sir, na paano kayo, sir?
Ayan, ah, actually na-hospital ako tapos gawa ng yung may nabuhat ako ng mabigat, tapos letter S na yung katawan ko hindi na ako makalakad as hindi makalakad-lakad.
Mm. So hindi to masyadong malala ngayon?
Hindi, mas malala nung June 1.
Ngayon hindi na, oo. Mas malala ng June 1.
Na-confine yan eh.
Pinahinga ko lang muna kasi na naalangan din ako magpatingin.
Mm.
Actually, honestly kagabi ko lang nakita yung FB page niyo.
Opo.
First time ko nakita, sabi ko ito yung hinahanap.
Ito yung sasagot sa, sa ano niya, sa prayer niya.
Mm. Talaga.
Christian po kayo?
Catholic Christian.
Catholic.
Pares kami. Okay.
Focus for Christ.
So, ano, na paano yan, sir? Ah, ah, pina-check niyo sa ospital po.
Pina-check ko sa hospital, ta um, in-MRI, sabi wala nang ibang solution kundi operation, opera,
Ano sabi? Opera?
Surgery.
surgery. Sabi um, yeah, herniated disc.
Herniated disc.
Mhm.
Then sabi ng dok sabi ng doktor, sabi ko, "Dok, paano 'pag pag-diet ako papayat?" Sabi niya, "Wala, hindi pa rin." Sabi niya, "Operation lang talaga, surgery, period."
Sabi.
So yun, sabi sa sa private ako dinala ng mga kaibigan ko.
Sa private po yan. Mukha kasing mayaman ang taba mo eh.
Hindi, <laughs> dun ako actually dun ako dinala ng mga kaibigan ko, eh, sabi ko, "Ba't niyo ako dun dinala wala pang health card."
Sa Manila po yan o sa Cebu?
Sa Cebu.
Okay, okay.
Ayun, tapos sabi ko, "Ba't di niyo ako dinala?" Tapos binigyan lang akong pain reliever for 5 days, eh, natatakot na ako kasi puro pain reliever. Sabi ko, "Makakauwi ka kung makakaupo ka, makatayo." Pinilit kong umupo at saka tumayo.
Ano po ito kinikwento niya? Nung 2019 o nung June?
Hindi, eto lang.
Mm,
Ah, ito lang po. Tapos?
Tapos yun, pinilit kong tumayo, umupo, konti konting lakad na binidyo ko kunwari. Tapos yun, binigyan ako discharge. <laughs> So, pero pero S pa rin ako tapos hindi ako
Pero baluktot ka nun.
Yes.
makalakad, naka-wheelchair ako papuntang naka-wheelchair ako papuntang airport.
Tapos inuwi ko ng Manila.
At Talaga pag-uwi.
Kaya mo, wala, kaya lalo siyang tumatagilid eh, oh.
Mm. Ayan, tapos, ah, sciatica. Ayun.
Okay, so dagdag information. Meron kayong sciatica? Meron kayong herniated or slip disc? Wala talaga yung gamot worldwide.
Yeah.
Wala naman kasing pwedeng inumin para kung nakadislocate yun sa loob, lumusot. Walang ganon. Wala na kayong magagawa doon. Tot- hindi sinungaling yung mga doktor.
Mm.
Kung pagbabasihan kasi talaga sa medical, hiwa talaga yun. Kasi hindi naman talaga siya tatalaban ng gamot.
Hmm.
Yun, yun talaga yun.
Di ka lang na mag, nakapagpagaling dahil dyan.
Di naman. Di pero, ano,
Kaya mo lang, no?
hingin nyo sa Diyos kung paano kayo gagaling. Malay nyo, makita rin nyo yung mga video ko. Oh, tanungin natin si Sir, paano mo sir nakita video ko?
Gusto ko muna tinapay.
Actually sir, for 2 weeks, nag-i-scroll ako sa Facebook, wala akong magustuhan.
Naiinip ako.
Mm.
Then, nakita ko yung isang video mo about dun sa matabang babae na may sciatica din na gumagapang. Sabi ko, "That's my case."
Di na yun eh.
Sabi ko, "Ito yun." So dun Ah?
Yung seaman po ba? Yung seaman?
Yung babae.
Babae.
Ah, si woman po?
Babae.
Na sobrang...
Oo, sobrang taba, oo.
Ah, laki.
Ah, shout out po kay Erica.
Ayan, si Erica, ayun. So nung naki hindi naki yun yung nakita ko dun sa
Ay, kilala mo yun?
Yun yung napanood niya.
video, tapos gabi sabi ko, "Mommy, puntahan na natin 'to kinabukasan." Kaya kinulit ko yung wife ko na
Uy, mas malala ka dun ha. Hindi yung baluktot, hirap lang yun maglakad.
Oo nga, hirap maglakad.
Miss ko pandesal.
Mm.
Ako ganun yung hirap ako nung nung June 1.
Ganun ka lang ng June 1.
Oo, ganun ako June 1.
Yung bigyan ito sa
Sayang, ang
Pero
tapat ng 7-Eleven?
lambot lang nun.
pero ano, baluktot na yung katawan ko, as in baluktot.
Ay, ano? Saan mo ito binili, bes? Sa tapat
Sobrang sakit.
Nagpa-PT na to?
June 1, June 1 nito lang.
Mm. Pero 2019 pa daw yung sakit.
Saan?
Ma'am, pero nagpa-PT na to.
Sayang.
Hindi pa. No, ay, nung after nung inuwi ko ng Manila, oo.
Mm, na Nakaisang sa isang session pa lang. Yung ano ba yun, shock shockwave, ayun.
Shockwave. Papalambutin lang yung mga muscles mo.
So, kasi
Mm, yun lang yung PT niya.
Oh, sige.
Game ka na.
Last th- Wednesday yata yun o Thursday.
Mm.
Parang ganon.
Okay.
Hmm.
Sir, kailan na na-detect yung ano mo? Eh, kailan, kailan po na-confirm yung herniated nyo?
Ah, June 1.
June 1 lang. Ito
Yun yung
Pero 2019, may sakit na talaga siya niyan.
lang.
2019 X-ray, hmm.
2019, slip disc, S- x-ray lang. Pero hindi siya na-confine.
Na,
Mm, okey.
Outpatient.
nakita na yung slip disc niya 2019.
Yes.
Mm.
Ano ba pinagkaiba ng slip disc sa slip herniated?
Ayos lang.
Magkaiba ba yun?
Walang
Ah, yung slip disc lumuwa lang ata. Yung herniated, pumutok talaga.
Oo. Mm.
Tama?
Pag, pag mo sa Google, iisa lang yung mga picture nila, pati sciatica.
Basta yun, pag merong sakit kayo dun, sa, sa pilay, ako na bahala, ha? Ayun na, go, go. Tanggal ng t-shirt. Dapat.
Natakot kami.
Nakakalayo siya ng lakad, ma'am, kahit baluktot siya. Hindi.
Mm, nag-drive pa nga papunta rito eh.
Taga saan po kayo, ma'am?
Kala mo si ano eh.
Saan siya hirap? Upo.
Pag may ganito si, si Bulbasaur.
Santa Mesa.
Opo, hirap.
Opo, opo.
Sa upo kasi hirap.
Yung sa Ben 10.
Left, left side.
Hirap ako sa upo.
Yung nagiging bola.
Lahat. Yung trabaho ko, Uy. parang maupo. F. F.
Bali sa MRI niya, lumbar 4 and
Y, y, yung description F.
No?
lumbar 5, spine 1 and 2.
Ano
Parang yun yung ano niya.
Sa squatter yan. Sabi niyo kapit na.
Eh, nabaluktot to kanina eh.
Grabe, malas sexy.
Mm.
Sir, tayo. Huwag na.
Isang bus lang kami.
Masunod.
Bossing, tayo ka nga muna, sir. Pasensya na po.
Sige, masunurin naman sa'yo kanina sa ano, diretso yun. Parang kung saan dumiretso.
Ha?
Tatayo.
Tayo ka sir. Hirap tumayo si sir eh. Lalo yung kanina.
Pakita mo sa kanila si Tony Pang.
Hindi kasi kanina naka, ano eh, di ba?
Nakahang.
Nakataas, nakahang siya. Kaya nahirapan siya.
Oy, tulungan niyo, tulungan niyo. Sir, tayo ka dito, sir. Tayo ka dito.
Ang mukha ni Kuya yung ano eh, yung sa ano yung...
Bossing, tayo ka dito. Tayo ka lang, sir.
Dito sa
Ay, gawa ka na ba't na ganda yun, no?
Bossing, talikod ka.
Tabingi. Nako.
Street na! Mukha ni Kuya yung ano, yung marami lobo lumipad yung ano, yung bahay.
Hindi mo nga kilala eh.
Ah, ah, kita?
Sabi ka ng sabi.
Sa up.
Hindi, anong pangalan ng ano yan?
Up. Shopee.
Hindi, anong pangalan ng palabas?
Sobrang tirik mo.
Up.
Up?
Binigay mo sa akin.
Sige, sir, dapa, sir. Ma'am, nakita sa MRI na nagdidikit-dikit na yung ano niya, spine? Hindi.
Hindi.
Nagdidikit-dikit na po.
Kaya ate.
Sige. Yung bed ko kita. Wala akong pambili.
Yok.
Yung sa kanila magbigay ng pagkain, ayaw niya pa yun.
Bomba.
Ang sexy naman ng akin. Bumigat. Ano? Open mo yun.
Pasok, boy. Tigas pa.
Taas. Tigas pa.
Mm, Tigas, tigas pa. Ang hirap ayusin ni sir. Pahirapan talaga pag medyo malusog. So, unahan ko na kayo, ha? Ah, no advance payment po sa lahat ng... tran- ay, no advance payment po sa grupo na to. Ang checking and booking po libre. Ang bayad po pagtapos mahilot, ha? Kasi kahit tanongin natin to itong mag-asawa, ma'am, may hiningi kaming advance payment.
Wala.
Wala po.
Oh, wala, ha?
Kung gusto niyo magpa-scam dun sa mga nagchat-chat sa inyo, i- i- isend nyo na lang dun sa number namin sa GCash, yung 0916891234.
Nakatulong pa kayo.
Nakatulong pa kayo. Pag iba yung number, huwag niyong bigyan. Hindi sa akin yun.
May, may nag-message doon, bakit ba't ngayon niya, ba't lumipat na tayo sa Bulacan?
Yes.
Ngayon niya lang daw kasi nakita, taga Cainta Rizal lang daw siya. Bakit daw?
Balik tayo doon. Sa kanya.
Bakit po kami lumipat ng Bulacan? Kailangan po kasi namin ng mas malawak na lugar. Kailangan din po namin ng parking. Sa Antipolo po wala. Plus, sa Antipolo po, dun sa lugar ko, sasabihin ko na sa inyo yung totoo. May mga nagsumbong kasi na customer na hinaharang sila ng mga tao doon. Hindi ko na sasabihin yung mga pangalan.
Naiinggit.
Para hindi sila makapasok doon sa lugar ko. So sa mga naharang po, pasensya na po kayo. Pumunta po kayo dito sa Bulacan, wala pong mga harang sa inyo. Saka yung mga tao po dito, sas oo, sasamahan pa kayo.
Sasamahan pa kayo.
Yung, yung shout out sa barangay dito, sa barangay Minuyan, sa Road 1. Ah, yung isa sa mga naghahanap sa akin, sinamahan pa po ng barangay papunta dito. So, pasensya na po talaga sa mga naharang dyan sa Antipolo.
Grabe talaga.
Pasensya na po kasi marami na po nagsumbong. Yung mga hindi nga po dati makapasok doon na hinarang, nagpuntahan na po dito. Saka po sa amin sinabi kung ano yung nangyari. Papasok sa bahay, ituturo sa iba, or hindi daw po papapasukin.
Namimilipit.
Oo.
Mumurahin.
Meron pang isang nagpunta dito na last year daw pumunta siya sa bahay. Hindi yun makalakad, pero abangan niyo yung video nun. Ah, dinala sa tapat ng bahay ko nung naka-owner, pinagmumura pa daw. Pasensya na po talaga. Ah, I can promise you sa lahat ng customer na pupunta dito, hindi po mangyayari dito sa San Jose del Monte, Bulacan. So God bless po sa San Jose del Monte, Bulacan. Sana magtuloy-tuloy po yung ganito, ha? Ge! Ge!
Oh. Dapat gusto na pa?
Isa ang binawas ko dun.
Tatagilid siya. Straight na katawan mo. Yan. Yan.
Sa tiyan na lang yan, kaya buha ko ito. Pagpahingayin muna namin, ah, tapos pakita namin sa inyo kung ano na yung magiging sitwasyon, ha? So, ah, dyan muna kayo. So, ulitin ko po, please.
Pagbigo.
Ah, yun po, ulitin ko po, wala na po ako sa Antipolo. Para din, alam mo yun. So, dito na lang po tayo magkita-kita sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa mga nagtatanong kung babalik pa ako sa Antipolo, bahay ko po yun eh. Babalik po ako dun. Pero hindi po para maghilot. Ang kung gusto niyo po magpahilot sa team ko, dito po tayo magkita-kita sa San Jose del Monte, Bulacan, ha? So, God bless po sa lahat. Pagpahinga mo natin, sir. Ch- Teka lang, ha? Bossing, tiyaya ka nga, sir. Pasensya na po kayo. Kasama pa tuloy kayo sa video. Taas mo to, sir. Straight, ha? Shi! Tsaka, shi, para makapako.
Okay, baba. Taas. Taas. Bitaw. Sir, taas mo nga, sir. Masakit dito. Dito lang.
Na ah, ngayon doon sa dulo, wala dito.
Dito. Dito.
Mm, mm.
Okay. So, dyan muna kayo. Kita-kita tayo mamaya. Cut. So, after 5 minutes, pinagpahinga na namin. Ah, ito moment of truth. Tingnan natin kung pagtayo eh straight na or after pa ng pahinga. Sige sir, ganito muna sir yung tayo ah. Kung kanina hirap kang tumayo, kahit naka, ano eh,
Ilang taon ka na?
23,
tagilid ka sir, harap ka doon.
Ikaw? Ano kayo ano, mga paglaro niya para kayong mga 14, 13.
Okay, tagilid. Upo.
Isip bata ko. Sinasakyan ko lang siya.
Bossing tayo.
Tayo.
May anak ka na dati.
O straight, straight, straight. Asan yung masakit?
Kaya kapag ginagano ko. Kinusap na kita sabi, ano ba dito
Bossing, harap ka sa akin.
Oy, baka maniwala ko dyan ah.
Medyo baluktot pa.
Oo, meron. Ako ramdam ko meron.
Oo.
Late reaction.
Sir, upo ka dito sir, 10 minutes.
Tayo, tayo lang
Pagpahingayin muna namin, kita-kita tayo mamaya after 10 minutes ha. Ang oras 7.02. Yan, so kita-kita tayo mamaya.
Ayan, 'pag, ah, 'pag uupo ako hindi ako nakakatagal 'no, yung 10 minutes mamaya masakit na, tatayo na naman.
10 minutes lang?
Teka natin oras, wait lang.
Tatayo siya.
Kasi pa may tutu tatayo ako, tapos ang pagtayo ko pa, para akong matanda na alam mo yung
Stretch siya.
Ako ba?
pakuba, gano'n. So, hahanapan ko siya ng stick.
Eh, paano kayo naka... Biyahe, di hinto, hinto.
Hindi.
Hindi. Ay i i itatagilid ko talagang gano'n, kaya ang hirap.
Tiis-tiis lang. Sir, tayo po kayo.
Konti.
Konti pa.
Late reaction.
Bossing, talikod po kayo. Wala pa.
Late reaction nga
Tagilid pa.
Sasakyan.
yan.
Late reaction to.
Mm.
Ayun sabi niya, driver niya, pag madami ng sasakyan, ayaw kong magmadali.
Ah, sir, hawak ka sa akin. Sir, harap ka sa akin. Palirin mo nga, Bin. Doon natin yan malalaman.
Pag konti lang, nagda-drive ako.
Pag yan walang sakit, maya-maya wala na yun.
Ganun tapos, sagad.
Na-stress ako pag,
Dito, dito?
Apo, yung pinakasagad mo.
oo, di ba? Tapos bubusina ka kapag mabagal ka.
Masakit!
Na-stress ako
Hindi.
Ah, dito.
pag
Ayun, hindi pa. Wala pa. Wala pa yan.
Pero mataranta ka.
So, Fern,
Hindi naman
Hmm.
tutok ko sa akin, Fern.
natataranta, nabibwisit.
Pasensya na po, hindi pa pang video.
Ay, may bumibisita.
Ah, abang, hindi pa pang post.
Pampos.
Abangan nyo na lang po pag ipapost na.
Natural lang yun.
Ah, ulitin ko, hindi talaga siya makukuha ng isang session. May mga nakukuha kasi, sir.
Mm.
Pero siguro sa isang daan, isa lang. Hindi nga eh. Siguro sa 500 na katao na, Fern, isa lang. So, tsambahan talaga.
Hmm.
So, i-generalize na lang natin. So, mas maganda, don't expect too much sa isang session. Kung makuha, edi thank God, di ba?
Yeah.
So, paro.
See you next session. Pero sabi ni Lord, ako yung isa. <laughs> Thank you.
Uy, pumapantay ka pa ng konti.
Oo.
Nag-adjust pa, oh.
Mm.
Shi, straight nyo nga. Sige, cut muna, Fern. Huwag na muna yan.
So magandang gabi po, ay magandang madaling araw sa lahat.
Ililipat ko.
Yayabangan ko na kayo. Pinagaling namin, retired nurse. <laughs> Retired nurse na po si Madam. Si Madam po eh, nurse ng mga VIP sa Pilipinas. Yung mga simpleng donya-donya lang, ganun. Bakit namin siya tinanggap kahit 52 na? May mga gifted kasi tayo na mga kahit ganito na yung edad, matitibay. Hindi lahat, ha? So yung mga more than 50, check natin, punta kayo dito, tingnan natin kung pwede pa o hindi. Tapos dito naman tayo kay Sir. Kung tutuusin, nakuha to ng first session eh.
Mm.
Hindi ko din alam kung paano nangyari. Ano ba sir ginawa niya, sir?
Ano yung yung binilin sa'kin na after ng session kailangan masunurin, lahat ng bawal 'wag gagawin, 'wag matigas ang ulo.
Lahat.
So, iwas binat.
Yes po.
Oh, yun.
So sa mga hindi ko napagaling, gano'n naman talaga. Kasi pinag-exercise natin, ayaw. Wala eh, ganun talaga.
Wala.
Wala na tayong sisihan, nandun na yun eh. So si sir, second session pa lang po. Ah, s- nung June daw po, gaano kalala yung inabot ni sir? Tinamaan daw po ito ng sakit nung June sa Cebu.
First June sa Cebu.
Yung lumala na ng todo sa Cebu. Sinundo ng nana, ng asawa, sorry. Sinundo ng asawa from Manila to Cebu kasi hindi na daw talaga makalakad. Ano to ma'am, gumagapang na nung inabutan mo? Ganun na siya.
Hindi hindi rin makagapang, hindi makagalaw.
Hindi makagapang, hindi makagalaw, nakahiga lang siya sa hospital bed 4 days.
Hmm.
Walang kilos. Di niya kaya.
Kahit ikot?
Wala.
Wala. Buti na lang automatic yung hospital bed. Nakakaano siya, nare-recline niya, natataas niya, yan. Gan- hanggang ganun lang.
May tungkod to nung pumunta sa amin pero nung pinalakad hindi na namin pinakita.
Mm. Wala.
Eh, yun. Eh, ang ginawa. Pero yung lakad niya talaga malala din. Pero una ko na kayo ulit. Lupit to, nurse yan. First time na may nagpakita ng mukas na nurse dito. Pero marami na sila. <laughs> so paano, palakarin na natin si sir. Ah, unahan ko na po kayo, hindi po kami yung magaling dito. Matuto kasi kayo magdasal. Doon yung hingin yung paggaling second session. Dating baloktot. Nakuha talaga to ng isang session. Na-straight talaga to. Binakapan na lang. Kaso napagkasunduan namin ng editor na tapusin muna yung second session bago i-update. So, second session is sir. Tara sir. Sir, lakad po kayo hanggang sa kalahati po ng kotse na puti. Tapos balik po kayo sa akin. Ay, yaman talaga ka. Ang galing. Diretso, diretso talaga. Sige sir, balik po tayo.
Bossing, di ba na-hospitalize ka dun sa probinsya?
Mm.
Ano yung plano kong operahan dun?
Yun ang recommendation ng doktor, opera. Wala na ibang option dok, wala, opera.
At talagang finalize na nila.
Oo, tapos babalik na ako, hingi ako ng certification, sabi niya, "Hindi, pa-opera ka dapat." Sabi ko, "Hindi po, papagaling na lang ako." <laughs> Sabi ko sa Manila, eh.
Ano daw sir tawag sa sakit mo?
Ah, herniated disc, sciatica, o severe, as in lumbar.
Severe. Oh. Oh, severe herniated disc with sciatica.
Yes.
Ang lahat, ang layo. Pilay lang yun, pilay.
Pilay.
So, God bless po sa lahat. Kita-kita po tayo, proud to present. Magpapastor kasi to. Tapos yung kasama nito, simple lang. Nurse. <laughs> Goodbye.